What's up, what's up guys? Galing po tayo dito sa Supreme Court. Oh. Supreme Court dito sa Faura, Ermita, Manila. Nagpa-receive po tayo ng mga billing. What's up guys? Thank you. Punta naman tayo doon sa Pasay. Pasay Libertad. Doon naman, mag-LRT tayo kasi ayaw ko nang magmotor kasi baka biglang bumuhos yung ulan. Commute-commute na lang muna tayo. May LRT naman, mabilis. At least makapagpahinga tayo ng maayos. Dito po to sa Faura, Supreme Court sa HOJ. Ngayon, papunta pagkatapos natin dito, tapos na tayo. Punta naman tayo sa Pasay Libertad sa Puregold. Magpa-receive naman tayo ng mga billing nila. Ayun guys, what's up? Doon naman tayo sa ano, sa UN, doon tayo sasakay kasi pag dito sa Pedro Gil, medyo malayo. Kaya lakad naman tayo papuntang UN yun. Ganon kalayo guys. Ganon kalayo ang lakarin natin. Mag-LRT tayo. So guys, tara! Medyo malapit na tayo sa UN station guys. Yan o. Yun ang UN station. Diyan po tayo sasakay papuntang Pasay Libertad. Mag-LRT tayo. At least hindi masyado pagod pag commute. Kasi LRT. Okay lang nakatayo. Kaysa drive ng drive ka ng motor. Tara, akyat tayo guys. Akyat na naman tayo dito sa hagdanan. Pila tayo sa, ano, kuha tayo ng ticket guys po. Kuha tayo ng ticket. Naiwanan tayo sa isang train. <laughs> You know. Hindi tayo nakahabol guys, hindi tayo nakahabol. Bye-bye! Ayun guys, may parating na isang train. Yun o. Dito sigurado na tayo makasakay dito guys. <laughs> Hindi na tayo maiwanan. Hindi na tayo nakahabol sa isa kanina. Sakay na tayo, sakay.
Maluwag kaso hindi nakaupo. Baba tayo ng Libertad.
Ang susunod na istasyon ay Pedro Gil Station. Next station, Pedro Gil Station.
Libertad tayo baba, Libertad.
Na sa Quirino Station.
Anong station tayo?
Approaching Quirino Station.
Quirino Station. Anong next daw? Anong next station?
Na sa Vito Cruz Station. Approaching Vito Cruz Station.
Vito Cruz Station daw. Anong sunod na station?
Sa Gil Puyat Station.
Gil Puyat daw.
Approaching Gil Puyat Station.
Gil Puyat Station. Next station na tayo.
Pwede na natin pasukin.
Gil Puyat Station.
Approaching Libertad Station.
Libertad Station na daw tayo. Pababa na tayo. Pababa na tayo.
Para tayong mga lasing.
Baba na tayo guys. Baba na tayo. Ito na tayo sa Libertad Station. Pababa na tayo. <clears throat> Punta tayo ng Puregold guys. Dito tayo daan sa may Ipuga guys. Dito tayo bababa. Punta tayo ng Puregold. Doon tayo magpa-receive guys ng contract billing. Dito na tayo sa baba guys. Punta tayo ng Super 8. Ito yung Puregold.
Dito na tayo sa Puregold guys, pero ang pupuntahan natin, Super 8. Super 8 tayo pupunta. Pa-receive tayo ng billing doon. Jollibee. Si Jollibee oh. Si Jollibee. Traffic talaga lagi dito guys. Dito sa Libertad. Laging traffic talaga dito guys kasi crossing yan dito. Ayun guys, dito na tayo sa Super 8. Magpa-receive na tayo ng ano. Ayan. Super 8 guys. Thank you guys. What's up? Dito na tayo sa Super 8. At saka dito, pa-receive din tayo ng ano nila, billing. Thank you guys. What's up?